Matinding kampihan ngayon ang nangyayari sa Middle East. Ito ay sa pagitan ng kampo ng United States of America at Israel versus Arab world. Siraan dito, siraan doon. Pagalingan ng mga plano, gasto rito, gasto roon. Kundi na rito, kundi na doon. Ito ay kaugnay sa plano ng United States of America at Israel na ang mga Palestino sa Gaza ay ililipat sa iba't ibang lugar gaya ng Ehipto at ng Jordan. Of course, hindi sang-ayon dito ang Palestinian Authority at ang ibang Arab world gaya ng Ehipto. Kaya naman, mismong Ehipto gumawa rin ng ibang paraan. Pero mga kaibigan, hindi kinilala ng United States of America at Israel ang alternatibong paraan ng Arab para sa Gaza. Kung tutuusin, kapwa mga allied countries ang hindi magkaunawaan tungkol sa plano sa Gaza. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo mga mahal kong kababayan? Ngayon ay March six, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at pinakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay pinag-usapan ng buong mundo. Ito ay dahil sa hindi pagkakaunawaan ng mga allied countries tungkol sa kanilang plano sa Gaza. Marahil ay narinig mo na rin ang mga unang balita na kung saan ang United States of America at Israel ay nagkasundo na ang two point one million na mga Palestino na nasa Gaza habang kinokonstruct ang Gaza ay ililipat ang mga tao sa Ehipto at sa Jordan. Pero mga kaibigan, galit na galit ang gobyerno ng Ehipto at ng Palestinian Authority. Ayaw nila na ang mga Palestino ay umalis sa Gaza, lalong-lalo na ang Ehipto, sapagkat napaulat na marami sa mga Ehipto ay sapilitang ipapalagay ni President Donald Trump sa kanilang lugar. Ayaw na ayaw itong mangyari ng presidente ng Ehipto. Taliwas naman ito sa presidente ng Jordan, sapagkat ang presidente ng Jordan ay sumang-ayon na maraming mga kabataan ang kanyang tatanggapin sa kanilang kaharian. Ang ginawa ng Egypt mga kaibigan na siya namang ikinadismaya ng United States of America at Israel, sapagkat ang Ehipto ay nangalap ng pondo na kung saan mga kaibigan ito ay gagamitin para sa reconstruction ng Gaza Strip at ang two point one million na mga Palestinian hindi niya papayagan na umalis sa Gaza. Kung baga, nagkakasundo ang Arab na habang nagkakaroon ng reconstruction sa Gaza Strip, ang two point one million na mga Palestinian ay doon pa rin maninirahan sa Gaza. Matinding gulo ngayon ang nangyayari mga kaibigan sapagkat tila nagkabuhol-buhol ang mga leaders ng mga bansang ito dahil magkaalyado ang United States of America at ibang Arab world kasama na ang Israel. Pero sa puntong ito mga kaibigan, sa usapin ng reconstruction ng Gaza, ang Arab world, Palestinian Authority at ang Hamas ay nagkakaisa. Ayaw na ayaw nila ang plano ni President Donald Trump. At ang matindi mga kaibigan, iniulat ng B B C sa kanilang report na merong title na U S and Israel Reject Arab Alternative to Trump's Gaza Plan, na kung saan tahasang sinabi sa balitang ito na ang United States of America at Israel ay hindi nagtatagumpay sa kanilang plano sa Gaza. Take note mga kaibigan, ang B B C ay isa sa mga news outlet worldwide na hindi gusto ng Israel at ng United States of America. Pero lingid sa balita ng B B C, taliwas na taliwas ito sa mga sinasabi ng mga eksperto. Bakit? Para maintindihan natin mga kaibigan, ganito kasi, halos lahat ng mga ruta, kahit mula Egypt at ibang bansa, ito ay kontrolado ng Israel. Ang ibig sabihin mga kaibigan, lahat ng mga humanitarian aid na papasok sana sa Gaza, ito ay maaaring kontrolin ng Israel. Maaari nila itong papasukin, maaari nila itong ipagbawal, at maging ang elektrisidad ng Gaza, kontrolado ito ng Israel. Ngayon, sa factual na ito, napakalaking problema ito para sa Arab world at sa mga Palestinian Authority dahil nga kontrolado ito ng Israel. And take note mga kaibigan, ang Israel ay sinusuportahan naman ng United States of America. Maging ang ilan sa mga kagamitan nito nagmula pa sa Estados Unidos. At kung iyong naaalala mga kaibigan, noong mga nakaraang buwan, kahit pa nga UNRWA, agency ng United Nations, wala nga itong nagawa noong ipinagbawal ng Israel na papasok ito sa Gaza. Kaya ang ibig sabihin nito mga kaibigan, paano isasakatuparan ng Arab world ang kanilang plano sa Gaza gayong kontrolado pala ng Israel ang sitwasyon? At sa mga pahayag ni President Donald Trump, ipinapahayag nito na wala naman daw dapat ipangamba ang mga Palestino kung sila ay ililipat sa ibang lugar, sapagkat ang kanilang ginagawa raw ay para daw sa kabutihan ng mga Palestino. Gagawin daw nilang world class ang Gaza. At ito ang matinding ikinagalit ng Arab leaders kasi ang Arab leaders ay nag-aproba na na pagtutulungan nila na sila ay makapag-produce ng fifty-three billion dollars. Para saan ito? Ito ay para sa rehabilitasyon ng Gaza. At pangalawa, ito ay para kontrahin ang plano ni President Donald Trump. Of course, hindi ito nagustuhan ni President Donald Trump at ang Israel ay nananatili pa ring positibo na ipagpapatuloy ang kanilang plano ni President Trump. Kaya ayon sa mga eksperto mga kaibigan, kung sa isyong ito hindi magkakasundo ang United States of America kasama ang Israel laban sa Arab world, isa na namang napakalaking gulo ang mangyayari sa Middle East. Ayon naman sa ulat ng The Times of Israel, tinawag ng Hamas si President Donald Trump. Tahasang sinabi ng Hamas na ang pagtutulong ng United States of America sa Israel ay nag-i-encourage lamang ito sa Israel para iwasan ang implementasyon ng Gaza ceasefire. Ayon naman sa mga eksperto na tila pumapabor sa mga Arabo, tama raw ang ginagawa ng Arab world dahil ayaw raw nila na mapunta kay President Donald Trump ang Gaza, lalong-lalo na na noong mga nakaraang buwan, sinabi ni Donald Trump na siya ang magpapatakbo sa Gaza. Sang-ayon ba kayo dyan mga kaibigan? Ipaalam ang inyong mga komento tungkol sa isyong ito at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, abangan lamang ang mga susunod at pinakabagong kaganapan sa Middle East laban sa Israel, Israel at Hamas at sa ibang panig ng mundo. Dito lang sa Usapang Banal dahil tututukan natin yan. Kaya para maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At kung gusto mo namang maging member ng channel na ito, pindutin lamang ang join button. At sa mga future uploads natin, lahat ng ating mga members ay ating isya-shout out. At malaking tulong rin yan para maipagpatuloy ang ating feeding program sa isang isla sa Cebu. Doon ay namimigay tayo ng mga pagkain, tsinelas, damit sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa mga kabataan. At sa lahat ng aking mga kababayan dito sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.